Good morning guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan guys, update guys kay Dara sa wakas. Pinuntahan na ni Kalingap Rab si Dara. Kalingap Rab mismo. Di ba kasagaran kung papuntahin ni Kalingap Rab ang mga keyboys? Hindi siya makasama, pero ngayon siya talaga nagpunta doon. Ayan guys, nalalaman niya guys. Nalalaman ni Kalingap Rab ang sitwasyon ni Dara at ang karamdaman ni Dara. Grabe guys. Ang pagtaba ni Dara, grabe. Mayroon pa lang siyang karamdaman. Ito guys, panoorin natin guys itong video nga nandun si Kalingap Rab at in-interview si Dara. Ayan. Grabe guys. Di ba matagal na rin natin hindi na-update si Dara? Kasi matagal na rin hindi pinuntahan ni Kalingap Rab. Ayun guys, pakinggan natin guys kung ano yung karamdaman ngayon ni Dara sa buhay niya. Grabe guys, ang tindi, ang pagtaba ni Dara, grabe pala. Ya, ang mga tao, hindi talaga nila maintindihan. Bash lang sila ng bash. Ayan guys, pakinggan natin at panoorin natin nga nag-uusap ang dalawa about sa karamdaman ni Dara. Ito na po. Ito na pong video.
Ayan, Dara. Kumusta ka naman, Dara, na kahit bihira ka namin mapuntahan, di ka naman nagtatampo sa amin?
<chuckles> Di po. Hindi naman po. Kasi alam ko naman pong ang dami niyo naman pong tinutulungan na ano.
Mm. Mm. Tawag siya. And about naman dun sa mga, yun. <laughs> Siguro palagi mong may nababasa kang comments about nga dun sa pag-gain mo ng weight. Ano mo masasabi mo dun? Kasi marami nagko-comment sa'yo. Siyempre gusto ko rin malaman yung ano mo, yung ano yung nararamdaman mo tuwing ano, nakakabasa ka ng ganun.
Siyempre po, ano, nasasaktan po siyempre kasi ano po, sa totoo lang hirap <chuckles> mag-diet, magbawas ng timbang.
Nasaktan ka? Mag-diet. May problema ka ba sa ano? May
Ano po, wala.
regular ba yung menstruation mo? Regular?
Opo, simula-simula pa po nung ano.
Ah, regular naman. Wala ka namang PCOS, no? Regular naman.
Ano po, siguro po.
Wala.
Meron po.
Meron? Ah, baka dahil doon, no?
Opo. Kasi ganun po talaga pag may PCOS.
Kasi oh, kaya pala.
Hirap, pag may PCOS din po, hirap din mag-diet.
Yun talaga ang ano nun. Yun talaga yung reason nun. Kaya nagiging yung kadalasan sa babae.
Nag-aano yung weight. Nagdadagdag.
Mm. Kaya pala. Kaya yun. So, nasasaktan ka kasi nga, di mo naman ginusto.
Opo, tas nagme-message pa. Ganun, ganun.
So, ano yung ano mo?
Tas, ano po, parang, wala lang, di ko naman po tigsisin.
Oo, ganyan. Mm.
Nababasa ko lang sa mga ano.
Pero ginagawa mo naman lahat para, yun, makapag ano.
Opo.
Mahirap talaga yun, no?
Parang kasi biglaan eh. Hindi naman ganun, hindi naman normal kasi yung ganun, di ba? Yung biglaang pag-gain niya ng timbang.
Opo. Kasi po, pero nung simula-simula ko pa talagang nagkaroon ako, as in gano'n na po talaga. Tapos ngayon tuloy-tuloy na po siya. Tapos hanggang sa ano.
Siguro dapat mapacheck up din natin si Dara.
Paano niyo nalaman na ano, may PCOS?
Nagpa-check up na po ako.
Magpa-check up ka na?
Opo.
Ano sabi sa'yo?
Yun nga po, meron nga daw pong ano, PCOS.
Kaya pala. Ano daw ano?
Sa ano, sa babae yun?
Sa babae yan, bro. So, ano yun? Anong kailangan daw gawin?
Wala naman po, parang mag-ano lang po,
Hindi, siguro ang kailangan mong gawin, oo, alam ko, lifestyle mo.
magbawas lang po.
Kailangan mo siguro more activities, jogging, gym.
Mm. Mm.
Kasi ang PCOS, parang wala yung gamot, no?
Oo, wala.
Mm.
Ano siya, sa life
Lalabanan mo talaga siya ng diet.
Opo, diet talaga.
diet, saka lifestyle, no?
<laughs> Oo, lifestyle.
Para makorek. Ganun pala yung nangyari. So, yun nga, dapat mong gawin talaga, Dara. Nasa iyo naman yan kasi, yun, kung ano lang, disiplina lang din, no? Kasi mahirap talaga may ganyan, parang doble ano ka eh. Doble effort ka sa ganyan, kung may sakit kang ganyan.
Mm.
So ngayon, at least alam na ng mga viewers, no?
Opo.
Ba't di mo sinasabi?
<chuckles>
<laughs> Ngayon alam na nila.
Mm.
PCOS machine.
Hindi ko man lang po nire-replyan yan.
Si Grace din may PCOS.
So, minsan ba na ano ka rin sa mga, ayun nga, parang insecure ka ba sa katawan mo kasi,
Opo, sobra po.
kasi bigla ano. Pero ano naman eh, maganda ka pa rin naman. <laughs> Di ba, Ryan?
Yee!
May jowa na si Ryan eh. Sino bang pwedeng kalabti mo? Wala na. Si Raz may jowa na. Si Lolo bakante.
Si Lolo.
Ang bira si Lolo na naman. Kaya ka si Lolo? <laughs>
Mas mahalangkaw pa ako dun.
Nasa lang ka ba? Hindi, joke lang. Si Lolo may ano na siya. Pasensya ka na, Dara. Si Lolo kasi may bando na eh.
<laughs>
Sana maintindihan mo siya.
Vanessa.
Oo, si Vanessa. Kilala mo si Vanessa? Yung taga dyan?
Opo, taga diyan lang po, kilala ko.
Oo. Sana maintindihan mo si Lolo. Hindi ka naman na ano, na-hurt kasi may banlo na.
<laughs>
O di ba guys? Ayan, nagulat ang lahat. Pero guys, kahit ganyan ang karamdaman ni Dara, nakuha pa ni Kalingap Rab na biruin si Dara para Para maibsan naman ang mga palaisipan at pangamba ni Dara sa kanyang sarili. Diba guys? Pero okay lang yun ang pagbiro ni Kalingap Rab. Para naman mapatawa naman si Dara nga bihira na niyang puntahan. Ayan guys, yung PCOS na naramdaman kayo ni Dara, yung mayroon kay Dara ngayon, alam ko guys, wala naman talagang gamutan yan. Isa lang ang gamutan yan, exercise. Ikaw talaga, diet. Mag-diet talaga, Dara. Like, exercise para, kasi walang gamot yan eh. Walang gamutan yung PCOS na yan. Ayan, ipakita ko sa inyo guys ang explanation sa isang doktor nga na-research ko. Ito na po, panoorin natin at pakinggan.
So the hormonal imbalance in PCOS is when this hormone, which is called the androgen, it's actually a male hormone, okay, and it's too much in the body of a woman. So that is polycystic ovary syndrome as a simplistic description. The first manifestation will be irregular menses. Ang usual manifestation niyan is yung naglalaktaw-laktaw yung regla. O kunyari, sabihin na every 2 to 3 months, no? Hindi po dinadatnan ng dalaw buwan-buwan. Now, the second diagnostic criteria will be signs na mataas nga yung androgen levels clinically. So, ano ba po yung symptoms nun? Yan yung mga pasyente na may acne, daming pimples. Okay? May iba din po, yung mga babae, parang mabuhok, na parang sa distribution ng lalaki. So, sa likod ng legs, napakakapal dito sa tiyan. Hindi naman po masyadong ganyan sa mga babae, di ba?
Yeah.
Yung iba din po, hyperandrogenism, yung manipis na manipis yung buhok. And the third criteria is yung doon po sa ultrasound. Yun po yung ultrasound na chine-check po yung mga organs dun sa loob ng katawan ng babae. Marami pong follicles sa ovaries, so more than 20 na hindi po nag-grow. So yan po yung tatlong criteria. Now, for a patient to be diagnosed as having polycystic ovary syndrome, she has to fulfill at least 2 out of the 3.
Isa rin sa dapat maintindihan ng karamihan na hindi lang ovaryo ang apektado ng sakit na polycystic ovary syndrome, kundi pati ang buong katawan dahil ito ay isang metabolic disease.
Because they think that the worst manifestation would be, kasi polycystic ovary syndrome, yun yung title niya, di ba? Yun yung pangalan niya. When in fact, it's not. It's really a metabolic disease. So it's in your whole body. So kaya yung mga manifestations niya, the truth is, if I'm managing a patient with PCOS, eventually I don't really mind how the ovaries look like. It will depend on how the patient is clinically.
Kaya kung ikaw ay nakararanas ng mga sintomas ng PCOS, maiging makinig mabuti sa payo ng doktor. Ayon sa pag-aaral, ito ay walang lunas, ngunit maaari itong makontrol sa tulong ng mga eksperto.
Listen to your doctors and talk to them. I think it's very important that the goals will be clear so that we may be able to help you the best, okay? And being honest with us with your needs, okay? That's the best way we can probably help. PCOS is a disease that cannot be cured, but we believe that it can be controlled.
O, di ba guys? Ganyan talaga. Kailangan tayong mga babae, aware tayo sa lahat ng bagay, lalo na sa ating kalusugan. Ayan, dapat ganyan, Dara. Exercise at saka diet. Okay, hanggang dito na lang tayo, guys.
Now I have heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord.
Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.
But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor falls, the major lifts, the baffled king composing hallelujah, hallelujah, hallelujah.